Hi guys! Ayan, kunwari, titingin-tingin ako sa cellphone ko. Kunwari, tinitingnan ko kung ano ang itsura ko. Kung ako ba'y pangit, mukhang ano, ayan. Kasi meron akong mga nakakasalubong diyang tao, medyo shy pa ang lola nyo. Kaya lilingon-lingon lang ako. Pag wala na ako nakasalubong na tao, saka ako magsasalita dyan. Ayan, panay ang pang-ayos ko na.
Palabas sa mga basura. May hakot kaya ng basura ngayon? Sabado. Kailangan ko na palang hakutin yung basura. Ay, hakutin. Ayusin yung mga basura namin. Ayan, nandito ako sa labas. I'm going to buy some food para sa ulam. Para sa ulam namin mamaya. Ayan, malapit na ako sa park. Madaming naglalaro ngayon dito sa park. Kahit pa araw na. Naririnig ko na yung truck ng basura. Sana all marunong magmotor. Naririnig ko na yung truck ng basura. Kailangan ko na magmadali. Manang! Tinanghali na ako. <laughs> Sabado kasi eh, walang pasok. <laughs> Ako, ang dami palang ano, customer. Ayan, nakabili na ako ng ulam. Isang buong manok at saka mantika. Ang lutong gagawin ko dyan, ano, chicken, chicken flakes. Yan ang gusto ni Ella May. Yan na rin ang babaunin ng aking anak. Bali, ulam na namin to hanggang gabi. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ngayon ay pauwi na ako.